Umano'y suhulan para suportahan ang pagbabago ng 1987 Constitution, binatikos ng isang senador. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Huwag ibenta ang konstitusyon ng Pilipinas para sa 100 piso. Ito ang binigyang diin ni Senadora Imee Marcos kasunod ng ulat na mayroong naglilipa ng signature campaign sa pagsusulong ng charter change sa pamamagitan ng People's Initiative. Umaasa ang senadora na pangungunahan nito ang investigasyon ng Senado kaugnay sa umano'y suhulan para suportahan ang pagbabago ng 1987 Constitution na siyang sinuportahan naman ni Senator Koko Pimentel. Paliwanag pa ng senadora, hindi ito solusyon sa gutom, kahirapan at kawalan ng trabaho. Giit pa ni Senator Imee, saligang batas ang puso't kaluluwa ng ating bansa ang pinag-uusapan kung kaya't huwag ibenta para lamang sa murang halaga. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.